Malaking pagkakamali ang ginawa ng Cleveland Cavaliers sa kanilang laban kontra Golden State Warriors. Ang Warriors walang Stephen Curry, walang Jimmy Butler, Draymond Green, wala pang Al Horford and Seth Curry, pero nabulaga ang Cavaliers. Itong si Buddy Hield mayroong 13 points kasama si Post na mayroong 12 points. Si Pat Spencer ang nanguna sa kanila na mayroong 19 points. Gui Santos naman 14. Solid din po ang ambag ng iba pang mga reserba ng Golden State. Si Podziemski 10 points, Payton 6, Moody 9, Jackson Davis 8 points. Lahat ng mga nabanggit ay nagbigay ng kanilang kakayahan para matulungan ng kanilang kupunan na manalo kahit na marami ang kulang sa kanila. Pero si Kuminga sa labang ito kung saan siya ay nasa starting lineup at inaasahan na magko-contribute ng malaki sa labang ito mga idol ay 4 na puntos lamang po siya. Ito na sana yung magandang pagkakataon para kay Kuminga na patunayan mga idol na tama ang kanyang dinedemand noon sa Golden State Warriors na malaking kontrata. Pero ngayon nga, kahit na mayroon na siyang go signal, wala nang mga star player ay hirap pa siyang makapuntos kahit double digit man lang. Batay lamang po sa kanilang stats ay naging maganda itong tinatakbo ng Golden State Warriors sa labang ito. Mas mataas po ang kanilang largest lead na umabot sa 14 kumpara sa Cavaliers na 9 na puntos lamang. Sa ibang mga laban naman, itong Dallas Mavericks ay nanalo na ng 4 na beses at isa lamang ang kanilang talo sa kanilang huling 5 mga laban. Si Anthony Davis pagkatapos ng kanyang 2 points nung last game, ngayon bumawi naman siya at umiscore ng 29 points laban sa Rockets. Imagine, malakas ang Rockets mga idol ha. Present si Kevin Durant pero kinulang ang 27 points ni KD sa 29 ni AD at 20 points kay Williams. Nasa kulelat na posisyon itong Dallas Mavericks mga idol. Pero kitang-kita naman na kanilang sinusubukan talaga na maipanalo ang kanilang mga natitirang laban. Ito rin ho'y maganda para sa kanilang fans sapagkat hindi sila nagiging pabaya sa kanilang mga laban na kahit na mababa lamang ang kanilang chance na makapasok sa playoff ay kanilang ibinibigay ang kanilang 100% para sa kanilang mga tagapagsuporta. Sa kabilang banda, eto na kinakarma na ang LA Clippers sa kanilang ginawa kay Chris Paul mga idol. Natalo sila sa kanilang laban kontra Minnesota. Si James Harden sana mayroong chance na maipanalo ang laban sa kanyang game tying 3-pointer pero hindi ito pumasok. Nasayang ang kanyang 34 points, pati itong 20 points galing naman kay Kawhi Leonard. Sa ngayon, 3 lamang ang naipanalo ng Clippers sa kanilang huling 19 na mga laban.